Nasa Tokyo sa bansang Japan ngayon si Pangulong Noynoy Aquino para sa ASEAN-Japan Commemorative Summit. Magiging pagkakataon na rin iyon ng Pangulo para pasalamatan din ang mga nagpaabot ng tulong para sa mga biktima ng bagyong Yolanda. Mula sa Tokyo, nakatutok si Micaela Papa.
Malayo man sa tinubuang lupa ng humagupit ang bagyong Yolanda, dama raw ni Armando Simbulas ang hirap na pinagdaanan ng mga kababayan sa Calbayog, Samar. Kaya kahit mahirap din ang buhay nila dito sa Tokyo, Japan, siya at ang ibang kapwa Leyteño at Samareño rito inipon ang anumang kagamitan at pera na maibibigay para sa mga nasalanta.
And sometimes they send, most of them are sent
Nakapagpadala na sila ng 15 kahon ng relief goods at 200,000 yen o mahigit 86,000 pesos.
We're of course worried, especially na brown, walang kuryente, hindi ko sila makontak. We want to help our country. We need to have that love and compassion for our fellow Filipinos.
Isa lamang ang grupo ni Armando sa dumaraming bilang ng mga taga-Japan, Pinoy man o hindi, na nagpapaabot ng tulong sa mga binagyo.
Filipinos on their own, without any prodding from us, have been collecting money, goods, foodstuff, and they have been sending it on their own back to the Philippines.
Maski mga batang Hapon nagpadala ng samot-saring liham, origami pianos, boats at Santa Claus sa Philippine Embassy sa Tokyo sa pag-asang mapapasaya nito kahit papano ang Pasko ng mga batang nasalanta. Kanina dumating si Pangulong Aquino dito sa Tokyo para dumalo sa ASEAN-Japan Commemorative Summit na gaganapin ngayong Sabado.
Ito po, ang halaga ng gagastusin natin dito ay tinataya sa ngayon pa lang between 120.
Kabilang sa mga sumalubong sa kanya ang half-Pinoy na si Akira Takayasu, isa sa mga highest-ranking sumo wrestlers ngayon sa Japan. Nakipagpulong din siya sa Filipino community na nag-abot ng tsekeng nagkakahalagang 1 million yen para sa mga biktima ng bagyong Yolanda.
Ang halaga ng gagastusin natin dito ay tinataya sa ngayon pa lang between 120 to 130 billion pesos. Okay? Dahil ang habol nga ho natin dito, build back better.
Dito sa Geihinkan sa Tokyo gaganapin ang ASEAN-Japan Commemorative Summit na magiging pagkakataon na rin ng Pangulo upang pasalamatan ang iba't ibang bansang nagkaisa upang tulungan ang Pilipinas na makabangon sa trahedya. Mula sa Tokyo, Japan, Micaela Papa, nakatutok, 24 Oras.